Hanap mo ba ay presko, tahimik, at budget-friendly na escape? Welcome to Mororan River, legit hidden gem ng Cagayan sa Norte. Sobrang linis, presko at peaceful, parang hindi ka sa Pinas. Perfect for chill trips, nature therapy, or kahit pang IG mo lang. With no entrance fee. Cottage lang ang bayad for only 500 pesos, good for the day na. Ang Mororan River ay matatagpuan sa Callao Ecotourism Zone sa bayan ng Peñablanca, Cagayan, na may 30 minutes biyahe mula sa Tuguegarao City. Ang Mororan River ay isang malinis at malinaw na ilog na dumadaloy sa pagitan ng matatarik na pader ng Sierra Madre Mountain Range. Ang ilog na ito ay bahagi ng Callao Ecotourism Zone kaya madalas itong isinasama sa mga tour kasama ang Callao Cave. May bangka tour din sila for only 700 pesos, dadalhin ka nila sa dulo ng Cagayan River. Clean water, amazing views, and super relaxing.
Ito, may crocodile. Oh, yun oh, crocodile. <laughs> Yung pala yun. Hindi mo nakabes sila, tayo hindi. Video to.
Alam mo ba, Mororan River ay hindi lang basta ilog. Mororan means ang tubig ay dumadaloy mula sa itaas at bumabagsak sa ibabaw ng iyong ulo. Galing sa salitang Itawis, wika ng mga katutubong Itawis sa Cagayan Valley. Kaya pala sobrang therapeutic sa Mororan. Parang nature hug. And you can stay a bit longer and witness the bat show. Libo-libo yung mga paniki na lumalabas doon sa cave. And the sunset, grabe, breathtaking.
I see God. Wala na kayo naiwan. Wala na, wala na.
May naiwan tayo.
Okay na.
Memories.
Ayun yung mga bat, guys. From dun sa cave.
Kung gusto mong tumakas saglit sa stress, eto na yon. Mororan River. That's all for today's video. See you sa next adventure. Adventure with Nitnit.